Tu magtau-taymanghud, mabaya' sila lawagun in ina' nila ha Zamboanga City, Mindanao. Assalamualaikum guys, mga kaibigan, Muslim man o Kristiyano, kamusta kayong lahat? Ngayon po, gumawa po tayo ng video para sa tatlong magkakapatid. Humingi po ng tulong sa atin, guys. Gusto nila mahanap ang kanilang nanay sa Zamboanga City, Mindanao. So, ganito ang kwento nila. Sabi nila, noong 1989, maghiwalay yung tatay nila at nanay nila. So, dinala po sila ng nanay nila. So, hindi magtagal, kinuha sila ng lola nila, nung nanay ng tatay nila. So, ngayon, lumaki sila sa lola nila, sa nanay ng tatay nila. So, ngayon guys, humingi ng tulong, gusto nila mahanap ang kanilang nanay sa Zamboanga City, Mindanao. So, ang pangalan po ng tatay nila si Sari Yusuf Saray. Address, Lahad Datu, Sabah, Malaysia. So, ang pangalan ng nanay nila si Julaiha Ali. Address, Aina Blanco, Zamboanga City. So, maghiwalay po sila noong 1989. So, ito po ang mga kapatid ng nanay nila, sina Hamsia Ali, Ommal Ali, Siddiq Ali, Husna Ali, Yusuf Ali, at ito po ang tatay ng nanay nila, si Ali. Ang nanay ng nanay nila, si Uwak. So, ito po silang magkakapatid. Ang pangalan nila si Nurjilin, Nurmilin, at si Nursalin. So, ito po sila. So, ilagay ko lang po dito ang mga detalye na binigay niya sa atin, guys. So, tulungan po natin sila para mahanap ang kanilang nanay. So, yun nga guys, ang kwento nila. Tulungan po natin sila para mahanap ang kanilang nanay. So, manga taymanghud, manga sister, mangayu' aku tabang kaniyu. Bang hisiyu-siyu kamu makakita' sin video ini, share sadja, ampa kakitaan sin ina' niya, iban sin sister sin ina' niya ini. Ina', bang kakitaan mu in video ini, maulung kaw ha anak mu, ini sila, liyawag kaw nila, malaggu' na sila. Bang kakitaan mu ini, in video ku ini, kontaka sadja in number ini, number sin anak mu, iban sin Facebook niya. So, bihaun didtu siya Sabah, Malaysia. So, biya' yadtu sadja in video ta, guys. Tabangan ta sila ini, guys, ampa kakitaan nila in kalawagan nila sin ina' nila ini. So, yun lang, guys. Tulungan po natin sila para mahanap nila ang kanilang nanay. So, maraming salamat sa inyo, sa mga sumusuporta sa akin, guys, mula noon hanggang ngayon. So, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang tayo. Assalamualaikum and peace.